Chew it, chew it, chew it. Are you ready?
I'm ready.
Ang titikman mo ngayon ay century egg.
Oh.
So pag naririnig mo yung salitang century egg, what comes first to your mind?
Parang matagal na po siyang pinreserve. Nakikita ko po na tinitaste test siya ng mga ibang content creator. Parang, tas yung reaction po nila kakaiba. Mostly di po nila nagugustuhan.
Yan ay Chinese delicacy. It's either ginagamit ay duck egg, chicken egg, pwede din quail eggs. Tapos, nilalagay siya sa mixture ng ash, ng clay, ng salt, rice husk, tsaka sa quicklime. Pinapreserve siya ng ilang weeks or months. Wag mong ngipinin! Lagi nang ginagamit ang ngipin sa pagbubukas. Ang laki, no?
Yung amoy niya po, para po siyang penoy, ganun. Pag tinatap po siya,
Tap the yellow basket.
<laughs> Parang may nagjijiggle-jiggle po.
Ganyan.
Oh.
Grabe. Para siya yung itim na brilyante. Ah.
Parang penoy lang din naman po, pero medyo matapang lang ng konti.
So, ayan siya, guys. Para siyang gelatin. Para siyang coffee jelly. Pagdating dito sa ano, para siyang clay.
<laughs>
Chew it. Chew it, chew it, chew it. Chew it, chew it, chew it. I think you like it.
Typically, parang normal na penoy lang po siya. Kasi lagi po ako nakain ng penoy. Hindi po siya katulad ng penoy na kapag kinain nyo, like, syempre medyo lasa nyo po. Like, konting aftertaste. Tapos eto po, lasang-lasa nyo pa rin po talaga kahit malunok nyo, ganun. Maalat din po. Pero
So, kung i-rate mo yan from 10 being the highest, ilan ang rating mo?
Mga 7 po kasi although good naman, hindi ko po masyado gusto yung lasa niya, pero okay naman po siya. Nakakain po siya. Hindi katulad yung sinasabi sa TikTok na hindi daw po masarap to kainin, ganun. Okay lang naman po. Parang normal na penoy lang, ganun.
So, ulit ka bang kumain yan?
Ah, hindi na po.
Kainin mo nga, sabi mo nga 7, tapos di mo makain ulit. Ako na doon. Huwag kang utot ha. Bawo yan.